Before ta mag-start, basig na kay ganan i-shout out.
Wala.
<laughs> Talo.
Yan naman.
Mental block ko ron.
Wala kaming pakialam!
<laughs> Unsa day nga din mo day?
Kuan, Alejandrina Valmoria. Hi!
Taga dis ni si Alejandrina.
Kuan, taga San Jose, Talibon, Bohol.
Okay.
O, kuan mo? Ah, wa. Joke ra to.
<laughs> Ito, kanang nganong naabot day ka diri sa Seaside?
Wa, chill-chill rang kay kuan. Paghuman sa klase ba? Kanang stressful man siya kaayo kay IT student.
<laughs> Hindi ako naniniwala.
Nagsugod na mo klase?
Wa pa may na magklase, kuya.
Huwag kayo iiyak.
Pa man naman.
Wa pa.
Abi ko. De sa ano ba ano CBI?
Oh, NCBI.
Pa rin Ang nang-graduate ka to pa to mga senior high.
Oh. Oh, senior high sila. Then, ang college kay extend pa sila mga 2 weeks.
Paano masabi?
Then, inig 24, bakasyon.
Yes! Yes! Yes!
<laughs> Ah, okay. Kamusta man imong kinabuhi karon?
Okay ra man, chill lang.
Yung ka di okay.
Ay, okay ra ko karon kay imo mo kong gi-interview, okay ra ko karon.
<laughs> Ay, pagpasip eh.
<laughs> Oh, di to passive ay.
Okay ra, May noon.
Okay ra, okay ra.
Ano nga sabi? <laughs> Unsa man ni si Alejandrina, single or taken?
Syempre, taken na ta.
Sana all.
Sana all na uyab. Kamusta man kinabuhi nga na uyab?
Kuan, okay ra man pod. For kuan, naka-experience mo ba uyab-uyab then
Unsa naka
Like experience maka-uyab-uyab.
<laughs> Feel nimo anang asay mas maayo, single or taken? Feel nimo.
Mas okay pa na hog single.
Oh my God! Oh my God!
Kay chaos man kaayo may uyab ay da. Sige away-away.
Normal ra man na. Basta if ever og mag-away gani mo, dapat try to fix lang jud para di maabot sa nahiwalayan, di ba? Dapat og unsa to, I mean, og ang usa magpataas, ang usa magpaubos na lang pod para guys kamong duha no mag ko ano away jud na.
Nya kami di ang girls magpataas.
Kapal ng mukha mo.
Ay, syempre, di og magpataas ang laki, pataas pug ko ay sani.
Ay, no.
Ako rin magpaubos.
<laughs>
Nya di siya, di ba?
Ay noon pod. Basta ako lang makasalti, Og mag-away gyud, i-fix lang jud para may ano. Ato lang ingnon nga imong uyab nag-cheat. Ato lang ingnon ha. <clears throat> Nya, nag-cheat siya. Tagaan pa ba siya nimo og chance? I mean, kanang nag-cheat siya ba nga giduha jud mo? Naguyab, nanguyab pud siya lain. Unsa man, tagaan pa siya nimo og chance ana, second chance?
Og iya kong pilion. Syempre marupok gud ta.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo!
<laughs> Syempre pilion gihapon kay love mo na to.
Huwag ka na mag-alinlangan dahil tunay ang aking nararamdaman.
Ay.
Oh, no, hinon. Hinon ang tao lahi-lahi man pud, no.
Lahi-lahi man.
Naiuban mo.
Lahi-lahi man tad kuan.
Amara siguro to. Sige, okay na to. Salamat, salamat.